Kailan pa nagkaganyan yan? Kailan pa? Ito po asawa ko. Ngayon lang ako kasi papatay ko. Nakabote na yan. O ganito gawin natin para hindi tayo magtagal. Ibigay ko yung pwesto. Papatayin ko yung kumano dyan.
Oo.
Pwede tayo mag-usap. Tingnan mo ako pala. Huwag kang makulit. Umayos ka lang. Kalma, kalma lang. Ganun lang oh. Kalma. In Jesus name. Kalma lang, kalma lang. O, ganyan lang. Tingnan mo ako. Huwag kang magwawala. Huwag kang magwawala. Usap tayo. Tingnan mo ako, tingnan mo ako.
Yung damit niya.
Gusto pa mabuhay.
Opo.
Huwag kang magwawala. Gumanya ka lang. Ganyan lang. O, ganyan lang ha. O, ganyan lang. Mag-usap tayo.
Opo.
Gusto pa mabuhay.
Opo.
Ilan anak mo? Ilan?
Dalawa.
Ha?
Dalawa na po.
Dalawa. Kung hindi mo tutulungan yung sarili mo, mamamatay ka.
Opo.
Ha? Tulungan mo sarili mo. Ha? Ma'am, papatayin na to. Nakabote na to. Papatayin ko yung kumukulam. Isa lang ano natin dito. Labanan niya. Ha? Oy! Tulungan mo ang sarili mo. Tumingin ka sa akin. Ha? Nakabote ka na. Tulungan mo sarili mo, hindi yung ganyan. Ha? Kayo, ang asawa niya, ano yung paa mo, ito, iipitan ko. Tulungan mo sarili mo, ha? Dalawa anak mo? Tapusin na natin to, amin na yung papel. Ito, ulitin ko, papatayin ko yung gumagambala rito. Pero sana huwag siya isunod, ha? Kasi kadalasan po pag pinatay ko yung kumukulam, patay din ang pasyente. Pero manalangin tayo na makaligtas siya, no? Ma'am, yung paa mo. Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Tulungan mo sarili mo. Ano pangalan mo? Pangalan mo, ikaw magsalita. Michael, ano nararamdaman mo ngayon? May tubig kayo?
Meron po.
Kami na, kargahan ko na. Tatapatin kita, madam, may nadaling babae ito. Prangkahan na tayo. Babae ang kumukulam dito. Lalaban ka ha? Lalaban ka ha? Pero huwag kang magwawala. Huwag kang magwawala. Kalma lang. Ha? Ma'am, paa mo. Huwag mo muna siya hawakan.
May tatanggalin din ako, pati ikaw papatayin eh. Ito po ha, papel lang mama. Sir, papel lang ha.
Alam na dadating kayo eh, nagwawalang maigi sa sasakyan.
Tingnan nyo ha. Oh. Ayan ha, oh. Yan lang ha. Pangalan nito? Michael, oh, pikit lang. Panginoon Kristo, sa aking among dakila, humingaw ng basbas sa'yo, napapatay ko gumagambala kay Michael sa Rodrigo.
So,
Sige po, may... Ho! Tanggalin niyo nilagay niya kay Michael ha. Tatanggalin niyo ha. Tatanggalin niyo. Tatanggalin niyo na ha. Papatayin niyo na siya. Papatayin niyo. Pahirapan lang. Ah, inggit galit. Inggit nagagalit. Sabihin mo lang. Galit. Bakit ka nagagalit sa lalaking to? Dahil? Anong hindi mo alam? Huwag mo ko niloloko. Pagalingin niyo to ha.
Apo.
Ha? O tanggalin mo. Pag ganun. Pag ganun. Sige, baklas, baklas.
Apo.
Sige pa. Puh! Gagaling yan? Gagaling yan! Sige, baklasin mo! Sige pa!
Matagal na yan, kuya? Tagal na namin inaano yan sa Cavite, ginagamot.
Sige pa! Baklas, baklas, baklas! Huwag niyo inaano itong taong to, ha? Nagkakaintindihan! Uulitin ko, inggit, galit! Galit! Sige, baklas, baklas! Baklas! Nagagalit ka lang, kinulam mo na! Tanggalin niyo lahat yan! Sige! Marami ka na pinarapan na! Tama! Marami na! Ilan na pinatay mo? Ilan na? 10 ang pinatay mo! Pang-11 ito! Ha? O sige, tanggalin mo lahat yan! Tanggalin mo lahat yan! Sige, baklas, baklas! Ikaw, lumaban ka ha! Lumaban ha! Sige, baklas, baklas, baklas! Sige pa! O pag pinatay nyo ito, papatayin din kita ha! Sige, baklas, baklas! Sige pa, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang, sige pa, sige pa. Sige pa, tanggalin mo lahat yan ha! Nagkakaintindihan tayo! Tanggalin mo lahat! Sige, baklas! Kulam kayo ng kulam! Sige pa! Sige pa! Gagaling na ngayon yan ha! Sige pa, sige pa! Buti na lang! Panginoong Kristo, sa aking madakila, humingaw ng basbas sa'yo na patay ko, gumagambala sa lalaki ko, sa ni Francis, Sakme, Adal!
Ate, gising, gising. Ate, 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 ate. Inumin mo. Bakit tayo inumin ng marami? Shout out sa lahat. Ito, dito tayo sa Dao Mabalacat, Pampanga. Ito po, papatay na po yung pasyente. Ipagdasal natin na sana mabuhay pa si Kuya. At nakita ko rin po na isusunod na yung asawa. Maraming salamat. Shout out kay Apo Rap, Apo kay Apo Marvin, Yeshua Masiya, tsaka kay Melo Ligario. Magandang hapon. Ay, inumin mo, para inom ka, inom ka, inom ka, inom ka.
Paano nga sir?